Hello, good morning mga bro. Ito yung ginawa namin palatik. Ayan. Papalit kami ng palatik. Ito lahat ng palatik namin pinalitan. Kasi marupok. Marupok na yung luma. Hindi sa malalaking alon medyo delikado. Ito, gumagawa yung mga kasama ko.
Oh, ito, ito, ito.
Ganda sana nga talaga kung may ano, no? Planer. Mapatulisan yan. Kasi <laughs> hindi maganda. Ay, mga bro, may nagkakayak doon sa ano, sa suba, malaking ilog. Kakayak sila, oh. Apat lahat to. Yun, isa, dalawa, tatlo. Ayun na isa. May sampa na. Sobrang bigat yung bangka namin, wala pang laman, pero nasa water level na, oh. Tago na yung ano, water level. Wala pang ano yan. Wala pang bato, wala pang diesel, wala pang ice. Kailangan gawin kasi palakas na ng palakas ang ano ngayon, habagat. Hindi pa naman marunong masyadong lumangoy itong kapitan ko. Hindi pa nakaranas ng ano to, ng nabangga lang ng barko yung bangka nito, nahati. Eh kami ni Bong, eh, takot sa laot.
Pakita na yung langoy yung ibiin dako.
Ano nangyari sa inyo doon ng ano? Na, hindi kayo humiwalay sa bangka, wa mo bulag sa bangka, gunit nangu.
Oh.
Pero ang kalahati ng bangka natangay na,
Ang tangay na sa barko.
dala-dala ng barko.
Oo.
Putol, putol eh.
<laughs> No.
Oh.
Ang makina may bilin.
Katong na yung mga kahon gikan sa talarikan na talarikan sa Abante. Mo ito dala. Ah, sa dulong ba nga talarikan.
Oh, yan, yan. Hindi napansin ng ano yan, hindi napansin ng siguro yung ano, nag-cross kayo
Ang nabilin kato lang dito. Ah, kuan to sa nagtimon to.
sa nagtimon ano?
Mm. Eh,
Kasalanan ng nagtimon to sa inyo, sa inyo.
Ay, wa pang isang oras gikan pagpuli na kog timon. Hangyo ko kay matulog kay bilar kay ng gabi galabigar. Eh, isa ka gabi walay tulog. Hangyo ko bisag isa ka oras lang tulog. Wala na pag nibala na ko ana lagubo na. Wala pang isang oras tulog.
Tanker tong kuan.
Oh, tangkir.
Wala hingunong tong tanker.
Surrender sa Davao.
Pero wala to hingunong, wala.
Hunong tulo mi tuyok.
Ang gituyokan mo.
Oh, tuyukan mi pero namay nakarescue na mo dayon.
Ah.
Tulo ka bangka po nakarescue na mo.
Away kay nakatawag, nakakuan mo. Nagradyo mo.
Oh. Ana, namay nagsunod na mo.
Ay, so sa inyo day.
Namay nagsunod. Mo yung doon nga gagmay man kayo. Mga balik-balik ba? Ito nga. Kuha na ko sa satellite, radyo, takan ko sa babaw, battery. Tawag kog dako, rescue. Atlan po nga.
Kuan.
Atlan po nga na nagpauli, di kag loud.
Ah, sakay na mo. Ang kuan, ang bangka nyo hinila na lang pababa apa.
Kinuha ko lang yung makina, lahat na yung magamit. Kuha ko na.
Pero gibira pa rin to siya.
Wala na.
Wala na. Usa pagwa sa makina eh.
Samal ko lalom, salom.
Ang makina to dili day kuan dako. Dili oh, gayon sa paano
4 5. Pag human ako tangtang dito tanan si lalom. Gi likis din gibutang buya. Nga mga galon, tinir, pakila, dali lutaw.
natin lutaw.
Lutaw siya.
Napakay bolt? Wala.
Na.
Dua. Oh. Mubo.
Ah, dali ra kay gipagawas eh.
Niya gikurna na lang po tong makina.
Karga, karga dito sa rescue no.
<laughs>
Ah, okay, gaan raman makina. Mas kasing bigat lang siguro sa isang drum nga tubig.
Tubig.
Wag man no, na makatig no.
Di man mal o eh, bisag mapuno ni di man nimo unlod, lutaw man ni siya.
Basta unay dili mulugdang ng unay.
Oh, Kanang
Sa unay.
Ay, nana ba, giunay
ngano mo kuberta. Kuberta. Ambak.
Ang kuan ba? Gi unay ra tanan ang kuan.
Ambak.
Atong box niya.
Okay, ang kuan, ang foam.
Ano ipom no?
Basig mawad nag kuan bilang lahat 'yan. Walang sobra, walang kulang 'yan. Yung mga ano na yan. Sobrang tagal ko kahapon sa ano niyan, sa machine shop. Daming gawa.
Sa Samis.
Yung sa unang machine shop pag ano, padung ka sa siyudad.
Ah, kana na Phoenix at ba Phoenix?
At bang Phoenix.
Pero sa una agi na kog missing.
Namising ka?
Oh.
Pila ka adlaw?
Isa ka gabi, isa ka adlaw, langoy. Walay giabyan.
Nganon to?
Bulag ko pakura, da pakura ra akong dala sa una.
Oh?
Then lunod ba abtang kog bagyo. Then gidaan ko sa akong kauban.
Nganong nga makayong sa pakura?
Bulag sa pakura.
Nganong nabulag lagi ka wa man ka
Kulo man, kulo niya. Paghampak dagko kayong balod. Labay ka, di naman maabsan og langoy. Pakura. Bulag. Ah. Ingon ako nga, wala na, patay buhi na.
Adlaw, adlaw.
Adlaw pag meron na lunod ko, then hantod na nabuntagan.
Wag kay gikapitan.
Wala.
Ay, saan ka na di sa ka na ito?
Na ang nakakita nako taga Jinsan. Nagpagano-ano ko naga kuan ba og sa kuan pa butiti-butiti.
Palutaw-lutaw ka na lang.
Utang-utang lang. Di lawan na ka maglihok kay maglihok ka. Lugdang magi ka.
Oh.
Utang-utang lagi ka. Hapak mo nga balod, ah, hilamos. Mura ta ilihok nimo. Antod, wala na. Kung mga tiil re, wala pangkaon na lumiyagan.
Buah.
Oh, nga bangag na re ang mga tiil na. Pangkaon na lumiyagan.
Eh dapat nanghuli ka tapos kaog kag lumayagan.
Wala na. Mo nga pag las 4 sa kadlawon kita mo kog naay murag nga banag nga suga.
Ah.
Di hinahina na po ko kapay sa kamot nga para maariba ko nila. Ang mga alas 7 sa buntag.
Buntag.
Oo, nakuha ko nila.
Narisk ka na.
Isa ka gabi, isa ka adlaw lagi. Kay og lihok pa lang to nga ning kamot yung mga apsan ng pakura. Paglangoy mo di na gin maapsan ay na lagi gukura kay hutdan gid kag Kusog.
Okay, kusog.
Hangin. Ay mo ni style dia pabutiti-butiti na lang jud ka.
Huwag ka kasiguro kuan ano kuhaan ta kag hikot.
Adili ma kuan. Kay dalag
Dili ba ni ordinary bong? Ordinary na imong gibutang na.
Oh.
Nganong taas man kay sobra kumpara to isa.
Wala man ni mandikit kayo sa kusog.
Wala.
Na nakabangil.
Sa next na po next. Sa ito kilo oh, ano po tumba. Itumbahin natin.